Inaasahan naman na makikipagkita bukas si Vice President Sara Duterte sa mga miyembro ng Filipino community na nasa Doha, Qatar. Babiyahe patungong Qatar si VP Sara ngayong araw at saka magtutungo sa the Netherlands para makipagpulong sa Filipino community sa parehas na bansa at ipagdiwang ang kaarawan niya kasama ang Pangulo o dating Pangulo na si FR o FPRRD na nasa The Hague ngayon. Inaasahan na bukas siya na makipagkita sa mga miyembro ng Filipino community sa Qatar habang may 30 namang habang sa May 30 ho yan, Biyernes, dadalawin niya ang kanyang ama at May 31 ipagdiriwang ang kanyang birthday. So June 2 naman hanggang June 4, inaasahan na bibisita muli si VP Sara sa The Hague at sa June 4 pabalik na ito ng Pilipinas. Dito naman sa Pilipinas, habang siya'y wala, eh posibleng hindi naman daw matuloy ang impeachment kay VP Sara kung si Senator Imee Marcos ang magiging bagong Senate President. Ito ang reaksyon ni dating Bayan Muna Representative Ferdinand Gaite sa planong pagtakbo ni Senator Imee sa Senate Presidency. Ayon pa kay Gaite, goodbye impeachment na at hindi na mapapanagot sa isyu ng paggasta ng confidential fund si VP Sara kung ganito ang mangyayari dahil magkaibigan umano ang dalawa.